What's up sa inyo guys? <laughs> Ngayon guys, may biyahe tayo ngayon. At ito na yung hinihintay ko ngayon na para matesting natin ang Honda Click natin guys. No? Tagal ko na hindi nag-vlog guys. Kaya excited na rin ako. Pero malapit lang to, pupunta lang tayo ng Gabaldon guys. Ngayon, susubukan natin yung one seventy-five c c natin na Honda Click guys. So ito siya guys. Yan. Madilim lang no. Pero mamaya susubukan natin yan. Kung pwede natin itong iwaswas sa bypass mamaya. Tapos may kasama tayo ngayon guys. Siyempre, Andre in the house. Me again. <laughs> Guys, pupuntahan muna natin yung isa natin tropa guys sa Marilao no, para sabay-sabay tayo kasi ang unang ang unang meet up natin guys sa mga kasama natin guys sa Santa Santa Rita, Bulacan guys. Uh, kaya go, let's go na guys. Puntahan na natin sila. Tangay namin! I miss you! So guys, nandito na yung tropa guys, so, taga C C P H to guys eh. <laughs> Ano? So guys, pupunta na tayo ngayon sa may Santa Rita guys, no?
Dahil sa bypass yan, dahil nagkakarera.
Dami nga. Ngayon, linggo pa naman.
Linggo nga eh.
So, ano, Kevin? Nagpaalam ka ba?
Wala na, gagi.
Hindi. Ngim!
Ito mo na yan. Nakabukas yan.
Oo, oh, nakabukas yan. <laughs>
Recorded na yan.
Oh. <laughs> May may gas station sa unahan?
Ah.
Pagas mo na.
Tara, reverse nga na.
Pang inang dubar na lang ako. So guys, papagas muna ako guys, no? Two bars na lang kasi. Para dire-diretso na yung biyahe natin guys. And then magpa-Plaridel bypass tayo guys para mabilis ang biyahe natin. Dahan-dahan lang tayo dito guys. Puro truck dito.
Uy. Gumagewang, puta. Gumagewang ako. Ha? Ay, gumagewang ako. No, no, no. Puta, gumagewang. <laughs> Gago, wait lang. Gumagewang ako. Putang ina, puro lubak ang puta. <laughs> Puta kita.
Malambot.
Pero kaya naman yan.
Lagyan mo na lang sila.
Meron yan, gago.
Ano yan?
Hmm. Tinan mo, Ken.
Ito, kargado. Kargado.
Hindi, ano yan? Tinapalan ko kagabi.
Sakto lang, pre. Ako nga malambot kasi nga.
Putang ina.
Nakita mo naman yung kalsada, puwi ng dami lubak.
<laughs>
Hindi ako magmamatigas niyan.
Yan guys, nadali yung katropa natin guys. Ayan yung Boss Mark kasi. Okay guys, ganyan talaga guys.
Tractor versus A D B.
<laughs> Yan guys, na-damage yung ano natin. Pero to the rescue naman si Nyem. Nyem. Ayan guys, tangina na, wasak ko.
Total wreck.
Pa-carbon na to agad pre. Carbon.
Kargado to man.
Nangyari sa panel mo.
Tang ina mo.
Ah, wait, ano yan?
Spark plug.
Baka spark plug lang pre.
Ayun o, error one. Oh. Ano yun?
Error one?
Oo.
Patay ko. E C U.
Ano yun? Seryoso ba?
Gagi, wala pa, hindi ako maniwala error one nga pala, B two nga pala to.
Oh.
Wala lalabas na code.
Baka yung ano lang, spark plug na lang. Kasi nawawala yung kuryente oh.
Kung spark plug yan, pre, kanina pa yan, ang dayo na nung nabiyahe natin eh.
Eh baka dito lang nadali.
Yung cup hindi tayo.
Sa Bulacan tayo nung ayaw mag-open, uwi na lang ako eh.
Ito nga tayo guys, no. Sa shop ni Boss Jano, sa may Gabaldon guys. Ah, dito natin papaayos yung motor ni Andre. So guys, no, naayos na yung motor ni Andre guys. Ang problema guys, gas niya tubig. May halong tubig gas. So <laughs> ah, antayin ko kay Boss Jano. Boss, hi ka naman boss. <laughs> Ayan, thank you kay Boss Jano. Nahanap yung sira. <laughs> Gas pala sa Larin. So guys, ingat kayo sa mga ibang gas station.
Gasolina, sa gasolina lang pinagsasabi.
Kaso di namin alam kung saan to nagpagas eh.
Sa akin, kung baka sama na ako, lampas tayo na.
Hindi namin maalala. So yun guys, didrain na lang ni Boss Jano yan. Tayo na lang.
Ano na?
Isipin mo kung saan ka nagpagas ng maiwasan. <laughs>
Mga six hundred.
Ayan guys, may tubig guys oh. Sa ilalim. <laughs> So yun guys, uh, nakapagpahinga na eh. Nakaligo na rin kami sa ilog dito sa may kalabasa guys. Di bale, uwi na kami ngayon guys. At bigay ko sa inyo yung overall ratings ko rito sa motor na to guys, sa Honda Click one seventy-five basic set natin na sixty-two big valves. Nagawa ni Lucas Motor Shop guys. Uh, pag uwi, uwi lang kami muna ngayon guys, uh, para makapagpahinga na rin. At medyo mahaba yung biyahe na, mahaba pa yung biyahe natin, around four hours.
And guys, no, nasa bahay na kami at actually nung video na yun, kinuha namin no, si five days ago pa. Pero ngayon, ngayon pa lang ako magbibigay ng comment about dun sa Honda Click natin na naka one seventy-five c c na sixty-two big valves. Okay na okay siya, wala naman ako naging problema sa takbo, wala. Uh, so yun yung gawa nung builder natin na si Lucas Motor Shop guys. So maganda yung pagka-build niya sa atin. Goods na goods ako. Satisfied ako sa Bore up natin na touring set guys. Maganda talaga. So wala akong naging problema. Hindi siya nag-overheat, walang singaw. Hanggang ngayon ginagamit ko siya pampasok guys. So at nakita nyo naman siguro yung video kanina to guys nito. Yan, yung top speed natin is one twenty-nine. Actually guys, umabot ako ng one hundred thirty sa top speed ko doon sa bypass. Kaso hindi ko kasi nakuhaan lalobat yung action cam natin. Wala rin akong dalang battery. Kaya ito, uh, nung sa video na yon one twenty-nine, pero ang sagad ko talaga is one thirty doon sa may sa may bypass, sa may Nueva Ecija. Nasa ninety-six kilos ako. Okay na okay na siya kasi ang tono lang ng bola natin doon ay one thousand five hundred spring, sa clutch spring, center spring, one thousand five hundred parehas. Tapos yung bola, yung flyball, eleven thirteen. So may isasagad pa siya guys. Hindi pa siya sagad na sagad kasi magtotono ulit ako guys. I-rate ko ngayon siya, ang Honda Click natin na one seventy-five c c is ten out of ten guys para sa akin kasi ninety-six kilos ako, nakakapag-top speed ako ng one twenty-nine, one thirty. So okay na okay yun. Totono mo na lang talaga yung C V T guys kasi ikaw na lang magpapalabas nun, depende na lang din sa timbang ng driver. Abangan nyo guys, babalik kami ng Nueva Ecija sa bypass. Totono ko muna yung panggilid ko, tapos magte-testing tayo doon ng top speed guys. So makita nyo yung pinaka top speed. So ito kasing video natin parang ano lang naman siya, parang durability kung wala pa siyang sabog. So guys, subscribe na kayo sa YouTube channel ko para updated kayo sa Honda Click Kargado natin guys. At si kita-kits na lang tayo next video. Paalam sa inyo guys, ride safe. Brum brum!